Handa si MILG Minister Attorney Sha Elijah Dumama-Alba sa anumang investigasyon. Ito'y kasunod ng kontrobersiya na kinakaharap ng opisyal at ng ministry hinggil sa reklamo kaugnay sa usapin ng procurement ng bigas. Sinabi ng Interior and Local Government Minister na ipinatawag siya ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua hinggil sa issue. Ang detalye sa report.
Kasi bidding is competitive bidding. So kung meron pong hindi napaboran or hindi nanalo or hindi nagustuhan yung resulta, maaaring merong mga nasaktan, no? Or ganun. Ang nakakabahala lamang din ay kung saan galing ang papel, no? Dahil katulad nung sa MBHTE ay galing sa loob ang <laughs> mga impormasyon. Kung kaya, yun din po, I would hate to think na meron pong masama ang loob sa akin sa ministry. Pero kung meron man po at siyang tumutulong dun sa kung sino man po yung may kagagawan nito, sana maisip niya na yung ministry din, ang reflection din po ito ng ministry kung saan po siya nagtatrabaho.
Ito ang diretsang sagot ni MILG Minister Attorney Sha Elijah Dumama-Alba sa tanong ng media kung ano ang sa tingin nitong rason ng paglitaw ng reklamo na kumalat sa social media. Ayon sa opisyal, ipinaalam sa kanya ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang issue nang ipinatawag siya nito at nagkausap sila ng personal.
Very concerned siya. Nung pinatawag niya po ako, sinabi niya sa akin, sabi niya, "Attorney, ano ang palagay mo na pinakamagandang solusyon patungkol dito?" Sabi ko sa kanya, kung ano po yung commitment ko sa previous din na Chief Minister in terms of integrity, meritoriousness, ay same din ang commitment ko sa inyo bilang Chief Minister. Kaya ang sabi niya ay sagutin natin ito. Sabi niya tinanong ko pa siya, sabi ko, "Maglalabas po ba ako ng statement?" At ang sabi niya sa akin, "Sagutin mo at make it solid," sabi niya. So para wala nang maging questions about it.
Tinanong din ng opisyal kung nagkaroon nga ba ng overpricing sa presyo ng bigas na binili ng ministry. Narito ang tugon ni Minister Alba.
So, hindi mo masabi na overpriced or kung ano yung nasa merkado ay yun talaga mismo. Minsan nagda-dive, no? Alam ng siguro kung may mga nakakaalam sa proseso ng bidding, may mga nagda-dive pa. Sa construction, 50%. Minsan, no, magugulat ka paano nila matatapos kung ganun kababa yung presyo.
At kung titingnan din natin, iba-iba yung lugar. Yung mga lots na yun ay nakadistribute according to the area. So assuming na sa islands, baka kailangan din nilang isipin yung trucking, yung hauling, yung mga ganon. Kung kaya tumataas yung, not necessarily yung presyo ng bigas, pero pati yung mga administrative and logistical concerns.
Humingi rin ng paumanhin ang opisyal sa pagkakadawit ng mga individual na pinangalanan sa sinasabing complaint, kabilang dito ang kanyang mister.
Nahihiya ako na kailangan pang idamay yung asawa kong nananahimik, no? Mahirap maging babae sa isang posisyon na katulad ng Ministry of the Interior and Local Government. In fact, wala pang babaeng umupo bilang minister or even secretary nung time ng anong ARMM pa.
How about dun sa sinasabi po, MP, na wala namang talagang actual distribution? Ano pong komentaryo?
Ayun, so Facebook posts will belie that. Halos lahat ng mga members of the parliament na makakausap ninyo ay makakapagtestigo na tuwing merong kinakailangan at may available na stocks ay immediate po yung distribution natin. During the typhoon Kristine, nandun agad ang ating tulong. Kailangan din po nating intindihin yung proseso na hindi porket may stocks ay i-distribute na kaagad. Dahil kailangan, depende siya doon sa pangangailangan ng area. Sa island provinces, hindi ganun kalaki yung effect nung mga typhoons and all that. Kaya wala masyado silang request. Kaya hindi natin napapadalahan. Pero in terms of distribution, stocks, nandyan po, overflowing po yung stocks natin. Kung kaya katulad nitong flooding incident very recently at ngayon ay umuulan pa rin, ay ready for dispatch po lahat ng ating mga available na stocks.
At lahat yun accountable?
Accounted, yes, very much, very much, yes.
Ma'am, naisip po ba ninyo na mga whistleblower eh, yung mga natalo sa bidding?
Na sumagi na rin po sa isip ko na ganun po. Ang advice ko na lang sa kanila dahil ito pong bidding ay hindi lang sa MILG, <laughs> sa buong Bangsamoro at marami pong chances na pwede silang sumali. Maraming mga opisina na pwede nilang salihan and I wish them the best.
Paano nga ba ang naging proseso sa kontrobersyal na 680 million pesos na procurement ng bigas?
Yung procurement ng first quarter welfare goods, kukwento ko na ha.
Last year yata yun. Oo, last year. Was conducted through competitive bidding in compliance with the rules of RA 9184. So under Section 34.1, ang lowest calculated highest rated bid or LCRB ay mag-undergo ng post-qualification in order to determine whether the bidder concerned complies with and is responsive to all the requirements and conditions as specified in the bidding documents. It was found out during that competitive bidding that JB Pharma and Trade Center was the lowest calculated and responsive bidder. Other prospective bidders were not responsive to the technical specifications, statement of compliance, no attachment of evidence of compliance, material discrepancy on the last name in the special power of attorney, lack of authority under the mayor's permit to engage in non-agricultural products such as 3-in-1 coffee and canned goods, among others. So yung notices of ineligibility were given to them at binigyan sila ng due process at nag-MR sila at hanggat sa na-determine nga na JB Pharma ang nanalo. Doon sa second allegation, hindi po ginamit ng ministry yung fourth quarter fund ng READI for 2023 through emergency purchase without a declaration of state of calamity. Records show that there was a declaration of state of calamity in the region under Proclamation Number 2, Series of 2024, which lasted until July 28, 2024. So, wala pong katotohanan. Doon naman po sa third allegation ng nag-emergency purchase, this was Tropical Kristine. Nung grabe yung pananalasa last year, at meron na lamang 1,050 bags of rice at 10,500 sardines and 1,050 packs of coffee available. Kung kaya, nag-recommend ang Bids and Awards Committee na mag-emergency procurement at ito po ay nakasaad din sa Section 53 ng RA 9184. Sa fourth allegation, yung third quarter welfare goods ay kinonduct through competitive bidding. Agricon Impex was lower than the offer of JB Pharma. However, during the bid evaluation, may mga documents na hindi na-submit. Sa fifth allegation naman, yung Soda Trade. Yung Soda Trade, napakababa ng kanilang bid offer, pero nag-qualify sila. Pero nung chinek ang kanilang mga documents ay Kulang. Tapos nung nag-MR sila ay sa kanila inattach, which is hindi pwede sa batas. At yung sa sixth allegation naman, yung EFC Marketing ay walang proof na allowed siyang mag-distribute ng agricultural products. So, at yung sa huli naman po, na dummy company, according to our back ito, no, na merong legal documents registered sa PhilGEPS, DTI, may business permit, tax certificate, at kapag ka-chinek daw sa Google Maps, ay makikita doon yung opisina nila.
Sa gitna ng issue, sinabi ni Minister Alba na handa siyang harapin ito.
Oo, prepared na actually nga, nang nagkaroon ng chance na nung pinatawag ako ng Chief Minister at sinabi niyang may ganitong kailangan paghandaan, ay naghanda na. Kaya ready na po yung mga papeles. I would hate to get in touch with the company. Ayoko namang ako mismo yung mag-reach out sa kanila, "Uy, mag-prepare kayo," kasi baka naman iba rin yung isipin. Pero I would advise kung nakikinig man or nanonood <laughs> yung company, I would advise na mag-prepare din po sila. And the Commission on Audit can also testify, can also witness, is witness to all our procurement. Siguro maganda rin pong i-emphasize yun that the Commission on Audit is present in all steps of procurement. Sa ating pre-bid, sa bidding, opening of bids, sa post-qualification, sa inspection.
Sa tanong kung sumagi ba sa isip ng opisyal na bumaba sa pwesto sa gitna ng kontrobersiya, narito ang kanyang tugon.
Kung ano man po ang maging consequence, no, or appreciation ng ating Chief Minister patungkol dito, kung maniniwala sila or magiging cause ito ng kung may mga movements man sa ating Bangsamoro government, ay tatanggapin ko po wholeheartedly.
Pero never sumagi sa isip niyo, attorney, na mag-step down sa posisyon sa kabila nitong mga allegations na ito?
What would it make me appear if I step down?